Today's video, dahil nga off day nga na naman namin ay syempre naisipan namin gumala. Dahil may nakita nga yung kaibigan ko na pwedeng galaan ay sinubukan nga namin pumunta doon dahil nakita nga namin na maganda ang view. Bali dito, sumakay kami ng MRT para makarating doon. Bali, ang pupuntahan nga pala namin, videohan ko na rin yung madadaanan naming mga lugar. Bali, andito nga na nga kami sa Pasir Panjang. Malapit-lapit na nga kami. Bali, pupunta nga pala kami sa Labrador Park. Hindi pa nga namin kabisado ang pupuntahan naming lugar pero sinubukan pa rin namin. Nakarating na nga kami at andito na kami sa Labrador Park. At syempre, sabi ko sa kasama ko, videohan ko siya habang naglalakad kami.
Kita. <laughs> Taas, taas pa. Ang bilihan doon. Saan tayo kakain? <laughs>
Pag-exit nga namin ay
Exit A, guys. Saris. Exit A. Akyat tayo. Pabidyohan mo naman ako, be. Teka. O, dito ka muna. Huwag ka muna akyat. Pindot mo, ah.
At sabi ko naman sa kaibigan ko dyan na videohan niya ako. Kasi ako yung nagba-vlog dyan. Binidyohan niya nga ako pero pasensya na kayo kung nakikita niyo marami akong bitbit at malaki yung bag ko. Magkakamping kasi ako, <laughs> charis! Sobrang layo ng taga-video ko. Bali, nakalabas na nga kami dyan at kumanan lang kami dito at titignan namin kung saan yung papuntang Labrador Park. Sabi nga dito ng kaibigan ko is baka diyan daw. Tapos dito, wala nga kaming dalang pagkain kaya naghanap kami ng mabibilhan. Sabi ko kasi sa kaibigan ko, Bibili na kami sa Giant ng mga prutas at bibili na ng pagkain namin doon bago kami pupunta. Sabi kasi ng kaibigan ko, marami daw bilihan dito. At ayun, wala ngang bilihan kaya nagpakalayo-layo nga muna kami dyan para makahanap ng bilihan. Habang nakatayo nga ako dun at nagtitingin-tingin kung saan pwedeng mabilhan ay nakita ko nga yung McDonald's. Kaya yun nga ang pupuntahan namin. Bali medyo malayo-layo pa nga dito yung McDonald's pero pinuntahan pa rin namin kasi nga wala kaming nabiling.
Lagay mo kaya muna tong ano sa bag ko.
Nasa McDo.
Doon na ba? Mga video. <laughs> Yung daan. Ang pasaway na yung daan lang to. <laughs> Hindi na naman tayo nagsimba. Basta magpunta tayo magdasal <laughs> kasi.
Lord. Naman po ako ni Myri.
Magdasal kasi binabagyo sa Pinas. Kami guys, oh. Bili kami ng McDonald's. McDonald's.
Medyo malayo-layo nga ang nilakad namin dito.
Card order. Take out. Anong sa'yo?
Ano yan? Breakfast burger 8.
Walang fee yan. Anong gusto mo? Burger? Burger Mac?
Ah, hindi maano ha, hindi maanghang.
Burger? Gusto mo ganyan? Or
Nakakabusog ba yan?
Ano mo burger ganun?
Ito okay no, ito. Ano ba ito? Scrambled egg bang?
Burger. Scrambled egg with It's sausage burger.
Sausage. Ito, ito, ito.
Make a meal? Magkape na. Na. Make a meal kasi pag individual, mas mahal.
Sige, sige. Cold ba yan?
Hash brown? Hash brown corn.
Hash Brown. Ano to? Potato pops? Hindi masarap yun?
May bayad May bayad. Kape mo.
Cold, me. Ah, ito yung, ano ba masarap?
Thai milk tea frappe or upgrade McCafe iced latte, no sugar.
Ito ice. Ano to?
Upgrade McCafe iced latte.
Yan na, yan na.
Ah, no thanks na. Not order.
780.
Ako naman. Yung masarap.
Masarap pala yan, oh.
Double fish. Ayaw ko yun.
Itaas mo yung McDonald's. Bumili muna kami ng McDonald's, guys, kasi <clears throat> nagugutom na kami. Alam nyo yun. At syempre, yung kaibigan ko nakahanap dun ng ano, <laughs> jowa dun sa ano, sa pinagbilhan namin. O, di ba? Tinatadhana talaga. Tadhana! Bahala kayo dyan. Ayan, tuwang-tuwa, guys. Kasi may pogi doon kanina. Boyfriend niya. Kasama niyang boyfriend. Ang daldal ko, ay. Bali, hindi pa nga dito yung pupuntahan namin. Pero, ano, bumili muna kami ng McDonald's kasi para may kakainin kami doon. Yan. Siya na pinagbitbit ko. Siya bumili eh.
Sabi niya, tinatanong niya dito, what's the difference between
Doon naman kami sa kabila. Kaya gusto namin kumain ng mga chichirya. Hindi ba doon, be?
Oo,
Okay. Ano ba to? Furniture naman yan. Yung view, guys. Ganda, di ba? Saan ka? Ha? Anong view? Kakahuyan? Ha? Ang alin? Saan ka? Sa kabila ba, di ba? Kabila? Pasok tayo doon, tignan natin.
May ganito. Pindutin mo yung ano.
Ay, guys, ang ganda. Wait.
Pwede ba tayo?
Alin?
Ano, dito. Maganda yung gano'n, no? Pag ganyan, no? Tatapo yung screen, eh.
Ano yung video?
Picture lang. Picture.
<laughs> Nagbi-video din ako. Picture ba? Wait lang, wait lang.
Ano, saan tayo? Doon sa malapit sa puno. Dito na kami, guys. Labrador Park. Ano yung binibidyo? Saan tayo, be? Dito na? Dito na, be? Ito.
Mamaya, picture pa tayo.
Mamaya, picture, kain muna tayo. Gutom na ako. Ay, andyan na sila, be. Baka aatake sila, be. Daming monkey, guys. Tignan niyo yung monkey, guys, oh. Saan sila galing?
Baby, may baby!
Wow, may baby siya. Tignan niyo. May baby siya bitbit, guys, oh. May baby siya bitbit. Nakakalong. Ang galing.
May meron sa likod mo, ha? Ay, pupunta ako dito.
Lalaki yan. Hi.
Passport mo.
Kanina pa ako nagbibideo, di pala naka-on.
Walang problema sa agency dito kasi yung agency ng friend ko. Okay naman, basta kumuha ka lang ng passport mo, diploma mo. Pwede naman pagawa.
First time siya. Mas mabilis na first time eh. Kaysa ano, ex-abroad tapos na break contract. Mas mahirap. Babagalan. Ang ganda ng mga ano dito, guys. Dahon.
Sige, nandito kami sa Labrador Park, tapos pupunta kami sa Lucky Plaza. Try ko kunin yung $50. Hindi ako, try ko lang.
Para saan naman to, be?